Ayan. Tustusin ko muna to yung baka. Yung beef na may beef meat, laman ng baka na may mga taba-taba. Ayan. Ihahalo ko sa munggo, guys. Igisa ko muna siya. Lagay ko na. Hmm. Ayan, oh, may tubig na yung ano, hindi ko naman linagyan ng tubig. Ayan, tustusin natin itong baka na may mga taba-taba. Lumabas yung taba niya. Ayan, yung baka natin natustos na at lumabas na yung mantika, guys. Ayan. At lalagyan ko na nga pala siya ng kamatis. Ayan. Di ba yung munggo nilalagyan ng kamatis? Sunod yung ilalagay natin, guys, yung munggo. Ayan, kanina, pinakuluan ko na to. Pinakuluan ko na sa... Ayan. Lagyan natin ng paminta. At lagyan natin siya ng beef cubes. Yan. Dahil beef yung sahog natin, beef cubes din ang ilalagay natin. Ah, pakuluan pa natin siya. Baka mga, mga thirty minutes pa, guys. Mamaya nang ilalagay yung mga gulay. Yung mga gulay madaling maluto. Ayan. Lagyan ko siya ng, dinagdagan ko ng tubig. Saka ito guys, yung gulay na ilalagay ko. Ayan. Ito lang kasi yung gulay sa, sa ano, sa, ito yung baby spinach. Wala na kasing kakain yan. Kaya ilalagay ko na sa munggo. At ito yung mga leftovers. So ayan, hindi pa kami nakapunta ng palengke kaya walang gulay. Ayan lang. So, mala, madami naman yung sinahog ko, diba? So, yan lang. Ako lang naman ito guys ang kakain dahil hindi naman sila kakain ito. So, ayan. After two months or three months ulit ako nakapagluto ng munggo. So, baka two days ko itong kakainin. Baka umabot pa ng three days. So, ilalagay ko lang sa, sa loob ng ano, fridge. Ayan. Yung ating munggo na sahog ay baka. Ayan. Paanuhin ko pa tong ano kasi yung munggo natin.
Ako lang ang kakain nito guys. Yan, baka mga two days na ulam na <laughs> yan. Ay, ilagay ko na kaya tong sili. Yan, ilagay ko na siya. <laughs> Yeah, itong gulay, madali lang tong lutuin. Kaya mga ano lang, madali lang yan lumambot. Kaya mamaya-maya na yan. Okay. Unlimited rice na naman ito. <laughs> It's time to put the vegetable now. Yan. Ilagay ko na yung ampalaya sa talong. Mga five minutes. Yan, luto na to. Sa, sa hulihan ko na ilalagay yung spinach. O, diba? Hmm, tama lang yan.
Ayan, malambot na po yung ating mga gulay at ilalagay ko na yung spinach. So, ang bango kaya guys. Ayan. Ayan guys, hindi ko na videohan yung paglagay ko ng baby spinach. Okay, sa wakas luto na po yung ating munggo. Kain na tayo guys, ang bango at saka medyo gutom na din ako guys. Kaya nako po, takam na takam na talaga ako dito sa aking munggong linoto. So, thank you for watching everyone. Sana po nagustuhan nyo ang aking video kung paano ko linuto itong munggo. Ayan guys. <laughs> Bye! Thank you for watching. Kain na po tayo. Gutom na si Inday. Bye guys. See you.